Hi viewers! Hi guys! Good evening. Time now is ten thirty. Sobrang antok na ako guys. Antok na talaga ako kaso hindi ako makakatulog dahil gutom ako. So pagdating sa bahay, wala kaming ulam. Charot, kawawa naman. Grabe, kawawa yung pahing ulam. <laughs> Sige na please. <laughs> Charot. Wala kaming ulam sa bahay guys. Galing ako nagtinda. Ako yung tumao sa tindahan. Sobrang antok na, walang ganang kumain kasi walang ulam. So nag-isip ako ng appetizer na ulam. Kailangan ko ng appetizer para magkaroon ako ng ganang kumain at magkalaman yung sikmura ko dahil hindi talaga ako makakatulog once na gutom ako guys, no? So ngayon, wala may sudan, unja, wala pa'y gana mukaon kay kapoy na, tapos antok na, naghanap og appetizer. Karon, di ang appetizer, appetizer, appetite, <laughs> appetizer ko is sukang maanghang. Tapos, dahil walang ulam, meron ako nakitang okra na bagong pitas ng nanay ko kaninang umaga, hindi niya naluto, hindi niya kinain. So nag nag-ano ako, naglaga ako ng okra. Lady finger in English. Tama, di ba? Lady finger in English. Ayan siya. So, gabing-gabi na, no? ten thirty na siya, pero ito yung ulam ko kasi gusto ko siya magkaroon ng, magkaroon lang ng laman yung sikmura ko. Dahil naantok na ako. Kaya kailangan ko siya, kailangan ko ng appetizer okra, tapos isasawsaw ko sa suka. At the same time, meron akong itlog. Uy, pusa. Muntik na malaglag dyan. <laughs> Uy, itlog. Muntik na malaglag. <laughs> Lumalaban ka. Charot. Tapos, konting kanin. Yun lang. Kain tayo. <laughs> Kain tayo, guys. Ano? First bite? First bite ng okra para sa'yo. Sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga nagmamahal sa akin at, at nanonood ng aking mga ina-upload na video. So, tapos, have a safe night sa inyong lahat. Siguro kayo mga tulog na, pero ako kumakain pa. <laughs> ten thirty na guys, kumakain pa rin ako. Mm. Mm-hmm. Mm. Hindi ako mahilig sa gulay, pero yung okra, kumakain naman ako ng okra. Huwag lang talaga ano, huwag yung lutong-luto. Mm. Mm. Sarap naman. Kumakain ako niyan, wag lang lutong-luto. Half cook kumbaga. Yung parang pag kinagat ko siya is crunchy pa siya. Tsaka hindi pa siya masyadong lambot na lambot. Kain pa tayo. Kain tayo. Grabe ang mata ko. Halatang antok na. Mm-hmm. Ay, kung naririnig niyo yung pagnguya ko. Mm. Mm. Walang gana kumain yan, di ba? Walang gana kumain yan. Mm. Isipin ko na lang na lechon to. Balat ng lechon. Hindi ko siya iniisip na okra siya. Ito pala ang lasa ng balat. <laughs> Ganito na pala ang lasa ng balat ng ano, no? Lechon. Parang iba yung lasa. <laughs> Charot. Mm. Mm.
Mahilig ako sa ano? Mahilig ako sa suka na may asin. O kaya toyo na may sili at kalamansi. Mm. Nice one. Okay na siya sa simpleng hapunan lang. Mas may itlog ako dito. Baliktad, no? Parang pang-almusal to, ah. Walang choice. Mm-hmm. Parang ulam. Sobrang pagod na yung mga tao sa bahay. Nanay ko kasi naglaba. Hindi siya nagluto ng ulam. Wala din naman lulutuin. Mm. Mm-hmm. Parang bago kong kumain. Mm. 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 Uy! Ako yung maarte. Diba? Sa mga hindi mga arte dyan ng mga viewers, o kung relate kayo sa akin, nakain kong ulam at yun nga, ulam. Share niyo naman yung video na to. Watch niyo na din. Mag-comment na rin kayo. Isa pa. Last two bites. Mm. Kakatulog na ako nito. Shout out pala, Chard. Samahan ko sa Bigo. Thank you for join. Thank you sa pag-join ng live ko. May nakausap dyan. Kahit pa paano may kausap ako sa live ko kanina. Kaya shout out, thank you. Last bite. Mm. Kasi, tapos ang laban. Sa mga binisaya pa nga industriyan, pila ray pagkuam, pila ray pag hila sa kumot. Ganon. Kung hila lang ito ng kumot, guys. Kapila la. Basta may laman lang yung tiyan. Mm. Tapos na. Tatlong okra lang yung ulam ko. Nag-end live ako sa Bigo kasi inaantok na ako. Tsaka gutom na ako. Tsaka pagod ako. Pagod yung utak ko. Kakaisip.
Kakaisip sa tagihawat ko yun, oh. Laki na naman. Wala na katapusan. Buti pa si tagihawat. Hindi ako iniiwan. Talagang best friend ko yan since birth. Charot. Mm. Suka pa. Suka pa more. Alam pag ano, pag kumakain tayo guys, pang last bite to. Sabihin ko lang, pang last bite. Alam ko lang, ano lang din to. Nalaman ko lang din. Somewhere, o kanin, something. Basta, nalaman ko lang to. Kailangan pag kumakain pala tayo, kailangan nguyain natin mabuti. Hindi yung sa dalawang nguya, lunok. Goods na yon, hindi pala siya. Kailangan nguyain natin mabuti yung pagkain natin na sinusubo natin para para tayo nakatulong tayo dun sa organ inside sa body natin, yung nagpa-process ng pagkain, yung nagtutunaw ng pagkain. Makatulong man lang tayo kahit a little way para hindi siya masyadong mapagod o gamit na gamit yung organ na tagalusaw, tagagiling ng pagkain natin, ganon. Diba? Uh-huh. Let's work. <laughs> Ganon. Mm. Alat. Ay, mahilig ako sa maalat. Mm. Kaya ako pag kumakain ako, ngunguya ako mabuti. Ayoko yung isa, dalawa, tatlong nguya. Lunok agad. Ako matagal. Simula nang nalaman ko yung tip na yun, kailangan pa rin natin nguyain mabuti yung kinakain natin para matulungan natin yung organ na gumagawa ng assignment niya, tagalusa ng pagkain natin o kaya tagagiling para hindi na siya masyadong mapagod o magamit ng magamit. Pero hindi siya agad malusted. Ganun. Mm. Done na. Tapos na. Mm-hmm. Ano na pagkain ko? Hapunan ko. Hindi naman ako ng tubig. Kasi, mahilig ako sa maalat. Baka mamaya, alam niyo na, usong-usong yung sakit about kidney. Kaya ingat. Ingat tayong lahat, guys. Yung mga hindi mahilig, tip number two, galing from us, galing, galing sa akin. Bali, wala akong kasama. <laughs> Tip number two, kung mahilig ka sa maalat, soft drinks, or mga soda-soda, si Cheria. So, para, para iwas sakit, iwas kidney failure, drink more water every day. Ayan. Huwag mong gawing tubig yung soft drinks o yung juice. Ang gawin mo, uminom ka ng maraming maraming tubig hanggat kaya mo, guys. Kaya yun din ang pinapayo ko sa sarili ko dahil sobrang hilig ko sa maalat. Once na may mga sausawan ako, nilalagyan ko siya ng maraming asin. Baka mamaya, di ba? Hindi natin alam. Hindi natin hawak buhay natin. Hindi tayo pwedeng mamili kung anong sakit lang meron tayo. Once na inabuso natin yung sarili natin, like me, na mahilig sa maalat, Diyos ko po, pagdating ng panahon, nasisingilin na tayo ng itininim natin, Yun, di ba? Kung mahilig ka sa maalat, nagtanim ka ng kidney failure. Kung mahilig ka sa mga soft drinks, mga matatamis, nagtanim ka ng diabetic, diabetes. Sorry, diabetes pala sa katawan mo. So, ang gamot niyan guys, vice versa. Kung mahilig ka sa maalat, sa matamis, uminom ka ng maraming tubig. Tama, di ba? Say, comment down below kung tama ako guys. That's all lang. Bye-bye. Good night guys.